Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Marunong ka bang dumiskarte? Magaling ka bang dumiskarte? Alam niyo, nung bata ako, akala ko hindi magandang gawain ang dumiskarte. Eh kasi naman, nadidinig ko lang ang salitang diskarte sa mga sugal. <laughs> Pagkatapos, noon namang nagbibinata ako, kapag sinabing magaling dumiskarte, ang ibig lang sabihin nun, matinik sa chicks. Kaya akala ko talaga hindi magandang gawain ang dumiskarte. Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, ang itinuturing kong pinakakontrobersyal na talinhaga ni Jesus. Ito yung tungkol sa amo na sinisante ang kanyang katiwala dahil nilulustay nito ang kanyang ari-arian. Pero bago tuluyang nawala ng trabaho ang katiwalang ito, inisa-isa niya yung mga may utang sa kanyang amo. Pagkatapos, binigyan niya ng malaking diskwento. As in, malaking diskwento, up to 50% off. <laughs> Ang tindi, di ba? Eh, ba't daw ginawa nung katiwala yun? Eh, para nga naman, pag dumating yung oras na talagang wala na siyang trabaho, meron siyang mga taong maaari niyang lapitan. Ano ang tawag doon? Diskarte. Alam niyo, kung ito ay pangkaraniwang talinhaga ni Jesus, eh pwede nating sabihin na yung madayang katiwala ay tayo. Pagkatapos yung amo naman ay ang Panginoong Diyos. Pero maaari ba nating i-apply ito sa talinhagang ito ngayon? Lalo pa nga at sinasabi na pinuri ng amo ang pandaraya. Maaari bang magkaroon ng pagkakataon na sumang-ayon ang Panginoon sa baluktot, na purihin niya ang pandaraya? Ano sa tingin mo? Hindi, di ba? Hindi kailanman kakatigan ng Panginoon ang masama at mali. Eh so, ano ang susi sa kalituhan natin sa talinhagang ito? Makikita natin yan sa huling pangungusap ng Ebanghelyo. Ang sabi ni Jesus, ang mga makasanlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa mga makadiyos. Sino ang tinutukoy ni Jesus na magaling daw gumawa ng paraan? Yung makasanlibutan. O sinasabi ni Jesus, eh bakit nga ba mas magaling pang dumiskarte ang mga makamundo kaysa mga Kristiyano? Parang meron siyang panghihinayang.
Meron tayong kasabihan sa Ingles, the end does not always justify the means. Tingnan nyo, minsan meron sa atin na pinagtatanggol yung mga politiko at sinasabing hindi baling nagnanakaw, nagbibigay naman yan sa mahirap. Mali po yun. Hindi po yun tama. Ang pagnanakaw saan mang anggulo natin tignan ay mali. Ito ay kasalanan, nasa 10 utos. Kaya kung gagawa ka ng kabutihan, dapat mabuti rin ang paraan. Kaya natin sinasabi na the end does not always justify the means. Kung gagawa ka ng kabutihan, dapat mabuti rin ang paraan. So ano ang gustong sabihin sa atin ng Panginoon dito sa Ebanghelyo? Ang gusto niya, simple lang, ang mga makadiyos dapat magaling din dumiskarte sa matuwid na paraan. Ang husay sa pagdiskarte ay hindi lamang para sa mga makamundo. Lingkod ka ba ng simbahan? Lingkod ka ba ng Panginoon? Abay, dapat magaling kang dumiskarte. Sa buhay, sa hanap buhay, sa paglilingkod sa kapwa, ay ang sinasabi ni Jesus. Husayan natin ang pagdiskarte sa matuwid na paraan. Alam niyo, kung pag-aaralan natin ang pamamaraan ng Diyos, magaling siyang dumiskarte. Kung paano niya pinakikitunguhan kahit yung mga taong sumusuway sa kanya, puno ng marunong na pagdiskarte. Kung paano niya tayo iniligtas sa demonyo, ay galing sa mahusay na diskarte. Kaya nga, di ba, hindi inaakala ng demonyo na ang Mesiyas ay ipapanganak na pobre sa Bethlehem. Naisahan ang demonyo. Magaling dumiskarte. Yung pagkakapako at pagkamatay ni Jesus sa krus, akala ng kalaban, kapag napatay niya si Jesus, matutuloy na ang kanyang plano. Ang hindi niya alam, todas siya sa pagkamatay ni Jesus sa krus. Sinasabi ni Jesus, matuto tayong dumiskarte at galingan natin. Sapagkat kung ang ating kahusayan ay gagamitin lamang natin sa kabutihan, madami ang matutulungan at mabibiyayaan. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.